Punta kami sa ano. Punta kami sa Ate Elisa. Yan yung ating idol. <laughs> Pasensya ka na dyan sa daan. <laughs> Medyo, yan lang, ito bahay na nila yan. Bahay ni Ate Elisa. Go. Yan si kasama natin si Idol Bert at saka si Idol Angeline. Tao po. Magandang hapon. Ayan sila. Kasama ko si Idol Bert. Hi. May mga aso.
Sa umpisa lang naman yan.
Hi, ate.
Umpisa lang, pasok kayo dito. Sa umpisa lang naman to.
Sige, sige. Ando.
Ay, ang galing mo. Sa umpisa lang ito, mga tumatahol.
Tawal pa siya.
Ano
Kuya Boy. Kuya Boy.
Andyan.
Hi. Dito ka ano?
Ay, dito siya sa loob, ah, mainit. Ay, dito kayo. Dito kayo sa loob.
Hingi lang talaga dito yung mga aso, guys. Napunta naman kami dito. Yan si ano, si
Hindi sa akin yan. Sa manugang ko.
Ito?
Yan, sa akin yan.
Si ano yan? Ano ang pangalan?
Si Pogi.
Ah, si Pogi. Yan si Pogi.
Yan yung nagkasakit.
Ganda oh.
Ano na ha? Ayusin ko lang.
Ang bahay ni Ate Elisa.
Ano, kamusta? Hindi naman to, hindi naman na. Uwi nga muna doon sa inyo. Len!
Ah, ito? Di ba ito sa'yo yan?
Ganyan lang yan, matahol magbago.
Di ba sa'yo rin yan?
Ha?
Sa'yo rin yan?
Hindi, dito lang yan.
Ay, iba yan.
Araw.
Yun.
May mainit daan o kaya labas.
Okay lang ate. Okay lang dito.
Teka lang.
Oo, ako kahit sa bahay, hindi ako nag-electric fan eh. So yun guys, maraming maraming salamat. Andito na kami, Idol Bert, sa bahay ni Ate Elisa.
Katapos na, nag-live ako eh.
Yan si Ate.
Nag-live ako.
Naka-live ka ba?
Nag-live ako kanina.
Ah, hindi ako nakaano. Dahil napalengke ako.
Teka lang ha.
Tapos nag-upload ako kanina. May ano pa, may schedule pa bukas. Napindot ko siguro.
Ah, na-premiere mo bukas. Oo. Okay.
Oo.
Okay lang yung maganda nga yung gano'n.
Ayan, si Ate Elisa. Oh, shout out sa inyo lahat mga ka-vloggers dyan.
Teka, Bert na Subic.
Maraming maraming salamat.
Ha?
Andito na.
Yung misis mo parang nakikita ko to.
Kilala ka niyan? Tindera siya sa palengke.
Kaya nga.
Kaya ano, yung malaking tindahan nun, at tiyahin niya, si Auntie Ilsa.
Nakikita ko siya eh.
Oh.
So, yun.
Yung
Ayun. Magkakilala pa pala sila ni Andy.
Pero maayos ka na, ano. Tulad mo.
Dati, hindi ganyan yung katawan niya ate.
Ah, hindi siya nakakapagsalita.
Kaya pagkausap mo siya, <laughs> si
Sinyas lang. Teka nga, tanggalin ko nga to.
oh, buti nga ngayon natin, ganda na, nakakapag ano siya, tsaka pumusyaw na yung kanyang ano.
Oo.
maputla, maputla siya dati.
Dati tuyong-tuyo talaga siya. So, napaganda naman. Ginawa ko, bumili ako ng dalawa.
Bigat ng lamesa.
Bumili ako ng dalawa.
Ay, dito pala.
Gandang hapon. Ano.
Ganda nga po.
Ayan si anak niya. Ay, pa, may channel ka na, no?
Uy, panyo rin yan. May bagong, magcha-channel na rin siya.
Oh, yun oh. Ang galing.
Bago lang, kanina lang.
Eh, ano na natin dito.
<laughs>
Ayun, may channel na pala. Anong pangalan?
Hello po. Nicole po.
Ay, oo nga pala, Nicole nga pala yung naka ni Ate Eli.
O, pero may bago siyang channel.
Ayun. Ayan, si Nicole nga pala pa-support na rin natin yan, apo ni Ate Elisa.
Kasi nawala yung cellphone niya na yon. Yung Nicole. Nicole de Guzman, nawala yung cellphone niya.
Di Guzman ka?
Opo.
Kamag-anak namin Di Guzman. Mga Di Guzman, Bicol, dami.
Ang dami.
Oh, yun guys, si Nicole, suportahan din natin siya para marami tayong
Ang iba yung pangalan niya doon. Ano yan?
Sasuke.
Sasuke, yung Haponisa. Oh, <laughs> Hapon yung ano niya, Sasuke. Parang si ano to, yung ano ni
Bangko, bangko, bangko.
Ate Sol, si Mosi Mosi.
Bangko, ano na lang pa?
Yan. Oh. Ah, si Kuya Boy.
Andyan.
Oh, nagdala kami ng ano dito, ate.
Ng ano? Ay!
Siyempre, alam mo naman.
Ah, Emperador.
Oh, ayan.
Lalasingan pa pala.
Sabi ko kay paring ano, sabi kay Idol.
Nakuha mo na yung pan mo, yung watch hour niya.
Oh, wala na ate. Kaya monetize na rin siya eh.
Ah, monetize ka na.
Kaso, parang may napindot yata ako.
Oh, may sign of dollars na siya eh.
Ano napindot mo?
Kaya bago ang lahat, yun, si Idol muna. Kasi dito yung lapitan namin si Ate Elisa.
Anong...
Oh, kaya suporta natin.
Walang signal dito.
Hindi, ipakan natin yun.
Ako nakaano naman na ako, matik naman na yan ate, di ba?
Akin na ipakunik. Nakakunik dito yan eh.
Ayun, nakakunik na.
Ano yan? Pakunik mo nga.
Ayun, yun si Alea, si
Makikita mo man yung channel mo dito kung may mga super.
Uy, abala pala talaga si ate oh.
Ay, ito, hindi ba ito yun? Hindi ba ito?
Ang dashboard?
Yung kwan mo, yung channel mo? Ito.
Ano yan eh? Ninja.
Ah, ano yan doon sa inyo? Ay, bakit isang tinapay?
Ninja.
Aroy, grabe to. Anong... Magkuha ka lang.
Nakikita pa rin ba?
Ang,
O, pag, yung ano?
Yung.
CPR?
Oh, makikita ni ate yun. Mahaba na to. 6 minutes na. So yun guys, andito kami sa bahay ni Ate Elisa. So yun si Idol Bert, Idol Andre, Andreline.
Hello guys. Yan.
Mag-asawa sila. Ayan.
Mo yung kay tita mo, Jeng.
So mga tropa natin guys dito sa Subic, Pilseco Yard.
Magdagdag ka ng tinapay.
Thank you so much. Hindi na pala Pilseco ngayon, ano?
Ah, si Triumph.
Si Triumph na. Ayan.
Si Triumph, parang ganun.
Si Triumph. Oh. So yun guys, maraming maraming salamat. Paano na lang kay Idol Bert kasi pa-support na lang siya.
Yan.
Tapos si Nicole nga.
Bert ng Subic.
Chapchapin mo yung yellow.
Si Shashi.
Isa lang nagtatahol ng mga aso na yan pag matagal na, wala na.
Yan.
Buksan mo yung channel mo at para matingnan ko.
Ano yun? Ah, ito oh. Doon ko kasi tinitingnan sa